Hi guys! Happy Friday everyone! Hapon na naman, ang bilis ng oras. Bukas is Sabado, ngayon ay Friday. Friday, August, uh, August eighth, is it? Ba ngayon is August eighth. Yeah, Friday, August eighth is Friday again. Tomorrow is Saturday. Ang bilis-bilis ng oras, no? Bilis ng oras, mabilis pa ng araw, mabilis lahat. Mabilis pang gastusin yung pera. Siyempre, mabilis lahat. Ang hindi lang mabilis yung ano, yung uh, savings natin, makunat, di na nadadagdagan. Mabilis, mag, mabilis ang oras, mabilis gastusin yung ipon, mabilis gastusin ang pera, matagal mag-ipon. <laughs> Ay, matagal mag-ipon, pero mabilis lahat. Lahat ay mabilis, guys. Matagal gastusin. Ay, matagal. Matagal ang ano, matagal mag-ipon, pero mabilis lahat. Mabilis maubos ang ipon. <laughs> Ay, mabilis maubos ang ipon. Mabilis gastusin ang ipon. Mabilis ang oras. Sana yung matagal gastusin yung ipon. Okay. Pero matagal mag-ipon. Ayun. Yun ang matagal. Dito ako medyo against the light. Wow! Humangin siya, guys. Ang sarap naman ng hangin. Sarap tumambay dito sa balcony namin.
Try ko to mamaya pang screencast ko. Kasi kanina, hindi in-approvean yung screencast ko. Bakit kaya? Bakit kaya ayaw niya sa aking screencast? So, kailangan yung screencast ko ay ano lang. Mahangin-hangin siya. Sarap ng hangin, oh, wow. Gusto, gusto ko yung gumagalaw-galaw sila. <laughs> Naka-display sila dito, tapos gumagalaw-galaw yung kanilang mga dahon tsaka bulaklak. Wow, ang saya-sayang pagmasdan, di ba? Ah, ayan, oh. Ayan, oh. Mm. Ang ganda niya talaga. Yung isa naman eh. Akyat ko yung isa para maganda. Ito, ito guys, maganda siya. So beautiful. Wow, like it. Mm. Wow, ganda-ganda ng hangin. Napaka-presko ngayon. Masayang masaya ako pag nakikita ko yung mga halaman niya, mga bulaklak na sumasayaw. Thank you so much for watching. Bye-bye. Have a great day. Bye-bye. Thank you. Thank you everyone. Thank you sa lahat ng mga suporta ninyo. Bye. God bless.